Isa ang San Narciso, Quezon sa babalikan ko ngayong summer. Bakit? Tara, panoorin nyo. Umaga pa nga lang ay nagyak na kami ng aking pamangkin. Pagkatapos, umalis na nga rin pala kami. Dumaan nga pala muna kami sa sea para umikot at tignan ang sunrise. Sakto, kalmada ang dagat. Makakapangisda na maayos ang ating mga kababayan. Ingat po sa mga papalaot.
Abil.
Nagpagas na nga rin pala kami sa Petron dahil ang haba ng biyahe. From Calauag to San Narciso, Quezon, inabot nga pala kami ng tatlong oras. Dahil hindi namin kabisado ang daan, dahan-dahan lang kami. Meron din kami nadaan ng ilang lubak, kaya sa mga pupunta rito, dahan-dahan lang po kayo ng takbo. Madulas din yung gilid ng daan, kaya mas okay na panatilihing ligtas. Check nyo muna ang brake ng inyong sasakyan bago kayo bumiyahe. Anyway, mag-enjoy naman kayo sa tanawin na madadaanan ninyo. Kakaunti dumadaan sa sasakyan dito, pero iba na yung safe. Huwag nyo nang gayahin si Scar dahil mataas-taas ang bangin dito. Ilang minuto nga lang ay narating na namin ang lugar na ito. Hindi ko sure kung Buenavista, Quezon na ba ito.
Ay, pumalito pa ako.
Maya-maya pa ay may nadaanan kami magandang spot. Magandang magpahinga dito. Kaya sabi ko sa kasama ko, stop over muna kami. Dahil medyo nakakangalay.
Shout out kay boss. Shout out sa'yo, boss. Boss Pam. Hindi ka sumama, nakikita mo yung view, gulping ganda. Ano, Batangas pa. <laughs>
Nagpatuloy na kami sa aming biyahe at sa puntungang ito, makikita nyo, maganda na ang daan, pantay, walang ahon at walang lusong. Maya-maya pa ay narating na namin ang arko ng San Narciso, Quezon. Magandang lugar, payapa at tahimik, isip mo'y walang nakatira. Pag-asa, dahil nakita na namin ang seaside, indikasyon na malapit na kami sa aming pupuntahan. Ganun pala talaga, pagbago ko sa isang lugar, hindi mo ni-expect. Ang mga kasaganda, sulit ang isang buong linggong pagsisikap. Swerte pa din kasi may panahon tayo para mag-unwind. Hindi ko namalayan, malapit na pala tayo sa ating destinasyon, ang The Venue Resort. Isa sa nagustuhan ko dito, mababait na staff. Pag Sabado at Linggo nga pala, fifty pesos ang entrance. Pag Monday to Friday naman, thirty pesos lang. Pero huwag kayong mag-alala dahil sulit naman ang view.
At sa punto nga ito, nagbibideo lang kami. I-relax dahil tatlong oras din ang aming binyahe. Sayang dahil di nakasama si Boss Pam. Madami sana kami activity gagawin dito. Pero anyway, okay lang yun. Halaga, nag-enjoy kami. Kung mapapansin nyo, kami lang ang tao dito. Dahil sa gabi daw maraming tao dito.
Yo, what's up mga G? Andito tayo ngayon sa San Narciso, Quezon. Napakaganda dito, G. Mga tatlong oras lang na biyahe simula Calauag.
At umorder nga pala kami ng ulam. Pero hindi namin ini-expect. Hindi pala naiintindihan ng waiter.
Pag pupunta ka dito, magdala na kayo ng ano, ng pagkain. Medyo matagal yung serving nila.
Kaya ayun, naghintay kami. Pero okay lang. Tinulungan naman nila kami umorder sa iba pang kainan. Pagkatapos kumain, konting pahinga lang. At yun, ginabi na nga pala kami ng uwi. Anyway, shoutout nga pala kay Kuya.